bakit ako, no? Sabi ko, bakit ako yung napili? Pwede naman yung, pwede naman sila, Emmanuel, pwede naman sila, Aaron, pwede naman sila, Jessery, yung ibang contestant, bakit ako yung pinipili ninyo, ma'am? Nagkataon pa, ma'am, na pausa ko. Pero sabi nila, si Jessery umuwi, si Jessery, parang umuwi na pala. Tapos si Aaron, di ko alam kung man, nasan si Aaron then si Emmanuel naman hindi talaga siya napili siguro sa para sa akin no lahat naman talaga magagaling dito eh. lahat, lahat ng lahat ng sumasali sa tawag ng tanghalan magagaling kasi hindi makakapasok ang isang contestant kung hindi magaling kung hindi mag, marunong kumanta isipin yung may gum yun, no so para sa akin hindi lang yung boses yung pinipili ng mga hurado hindi lang boses yung pinipili kundi kundi yung determinasyon ng isang kontisero, no? Kasi ako nung, nung tinawagan ako na gusto kong gusto daw gusto daw nila kumanta ako sa huling tapatan. Actually, nagdalawang isip ako kung tatanggapin ko kasi yung kantang yun hindi ko talaga alam. Yung solo ko, hindi ko yun inaral kasi talo ako. Hindi ko na yun inaral. Di bali na lang kung yung kakantayin ko na may bukas pa, doon ako kukuha sa YouTube. Ano? Pero yung kantang may bukas pa, ariglo yun eh. Banda yun. Ginawang ariglo. Hindi whole songs. Hindi buong kanta kakantahin. So meron lang silang kinukuhang tono. Minong kinukuhang lyrics. Di, hindi ko yung prenaptis. No? Hindi ko yung prenaptis. So habang nandun ako sa backstage, nagre nagkumakanta si Jan Padua, Abudian Dog, Yunis. Yunis Inca, no? yun Incantara, no? Ayan. Basta si Yunis, din si Riajin. Habang kumakanta sila doon, andun ako sa backstage. Pinapakinggan ko lang yung mga kanta. Pinakabisado ko lang. So para sa akin, napakalaking hamon yun para sa akin. Yung iba sabi ng kaibigan ko, kung sila daw yung tinawagan, hindi nila tatanggapin. Isipin nyo live, on air, yung pagkanta mo, ng re walang rehearsal, No? kakanta ka sa showtime, huling tapatan, showtime live, kakanta ka nang hindi ka ready. Ano? So, parang napakalaking hamon yun. Pero ako hindi ako, hindi ko yun inisip kasi alam nyo naman, um, gusto ko talaga kumanta. Din, pangarap ko talaga kumanta. So, yun. Tinanggap ko yung hamon nila. Din, nagpapasalamat ako kay Mimi Vice kasi um, pinaliwanag niya sa on, pinaliwanag niya on air kung, o ano yung naging TNT journey ko then nagpapasalamat din ako sa Showtime dahil asa uh, sa mga hurado dahil pinili nila ako actually nung tinawag yung top 3 natawag ako hindi ako makapaniwala guys so iba talaga kapag tadhana na walang makakapigil pag tadhana na talaga walang makakapigil <laughs> ilang beses akong nahulo, ilang bisis akong natalo. ba? Diba? Pinila ko ng Horado's Choice. dinatalo natalo naman ako ni Padua. Tinuuwi na sana ako. Hindi ako pinauwi. Kasi ganun na nangyari. Actually, yung pagkapanalo ko sa tawag ng tanghalan, yung pagiging top 3 ko, yung, yung target na makachampion, medyo naisip ko, kung magiging champion ako, hindi ako lubos na masisiyahan di ba? Nagits uh, naintindihan niya yung, yung feeling na gusto ko maging champion pero merong meron akong nararamdaman na ayoko maging champion. Yung feeling na ayoko mag ayoko mag-champion. Tapos mararamdaman mo naman sana mag-champion ako. Yun kasi naisip ko meron akong isang KTNT contestant na may problema. Di ba? So, ano ba, uh, hindi ko alam kung ma magiging masaya ba ako, magiging malungkot. Kasi si Ate Judy Escalante, kaibigan ko yon Magkakaibigan kami dito. Hindi ako masaya, hindi rin ako malungkot. Ba? Diba? Nung natawag yung top 3, nung nakasali ako sa top 3, nagpasalamat ako, siyempre Malaking pasalamat ko yun kasi ang hirap makapasok sa audition ng tawag ng tanghalan. Tapos, makapasok. Yan, so, yun nga, yun nga, hindi ko alam kung magiging masaya ako o magiging, hindi, hindi sakto yung saya ko eh. Kasi, unang-una, yung kaibigan ko, nagkaroon ng problema sa kanyang kalusugan. So, parang, hindi ko alam kung magiging masaya ako na nakapasok ako sa huling tapatan. Kasi nakapasok ako kasi na, dahil merong nagkasakit. din. kaya, thankful din ako sa naging mga naging kaibigan ko dito sa, sa tawag ng tanghalan. Lahat ng mga naging kaibigan ko mula, mula umpisa. So, thankful.